Hello, good morning! Kumusta naman tayo dyan with feelings? Nag-almusal na ba kayo? So, it's time to ano na guys, papasok na tayo. Medyo malamig-lamig pa yung ano niya. Malamig pa yung mahangin kasi. Malamig pa yung panahon. Bali, pag ganun-ganon na lang, di ba? So, pasensya na kayo sa aking kamera dahil medyo ano yata, nagre-reflect yata yung basag ng ating LCD. Ay, yung lens niya. So, baling gagawin natin today ay magkano tayo? Magla-landscaping tayo guys. Tara, let's go. Samahan niyo ako at ayusin muna natin tong ano, papakita ko sa inyo kung saan tayo magtatrabaho today. Yan. May kasama na, dala ko na yung aking pala. Palapalain natin ngayon. So, tara, samahan niyo ako. So, andito tayo sa may area nito na ano, sa areang pagtatrabahuan natin ay ito guys. Bali, itong bulaklak na to ay tanggalin na natin. At <clears throat> itong ano niya kasi, itong lupa niya ay ayan, masyadong ano, kulang ata sa, kulang sa ano, sa lupa. Ang nilagay kasi namin yung ano, yung parang ayun, yung parang pandagdag sa ano talaga na ano, yung itim na ano, yung nabibili, yung parang ipa. So dagdagan natin at aayusin natin tong ano niyan. I-plat naman natin. Ibang forma naman yung gagawin natin dyan. So yun guys, samahan nyo ako at kukunin lang muna natin yung basurahan at lagay natin, ilalagay natin. Tsaka update ko na rin kayo sa aking bulaklak na to. Ayan oh. Ayan. Tanggalin na natin guys. Bunutan. Tapos tignan mo kasi maano yung ano niya eh. Kaya ano, kumbaga laging basa, kaya hindi makaano yung bulaklak.
Yung ugat niya hindi siya makaano, oh. Tignan nyo guys. Lagi pang basa, kaya dagdagan ko muna ng ano, lupa. Ayan. So lipat tayo. Diba? Hindi siya bali, laging basa. Yan. Diba?
要换花了。
Yeah. So yan, hakot muna tayo ng lupa. So guys, tara. Hakot muna tayo ng lupa dito sa ano, panambak natin doon. Dito sa taas. At maano nga yan ngayon talaga. Mahangin. Diba? So sabagay, ano lang naman, konti, mga dalawang hakot lang tayo siguro sa isang ano, sa isang bilog. Eh, lima yon.
Kasi bukas magtatanim kami ng bulaklak ulit, panibago. So ayan, tatambak natin. So nakita nyo naman siguro, kaya siguro ganun, kaya hindi siya makalaki. Ewan ko bakit hindi umano yung ugat. Sobra talaga yung nilagay niyang ano, yung kasi dati inangatan namin yun, gusto ko kasi umangat. Eh walang lupa nung panahon na yan, kaya ayun. Medyo ano talaga yun, kulang talaga sa lupa niya. So tara, samahan niyo ako. Tapos mamaya ito yung i-mix muna natin doon. So madami-dami pa to. Punuin na natin kasi mahirap yung ano, pabalik-balik, di ba? Lagyan mo ng konti, lalo ka mapapagod yun. Pag pabalik-balik ka. Ako po, kaya pa kayo ng gulong yan. So tara. Iwan na natin pala, may pala naman doon. So tara guys, samahan niyo ako.
Ilan? Oo. Yeah.
So ito, at i-diskarga muna natin itong ano, lupa na to. Pang ano pa lang, unang, ayan, unang hakot natin galing sa taas. So medyo masyadong malakas yung hangin ngayon at buti na lang. Pero kung hindi mahangin yan, grabe. Sobrang init na siguro. Kala mo may bagyo eh. Ano yung naugong guys, pero pagmasdan na lang natin yung mga tunog ng ating mga ano yan, mga paligid sa ibon. Diba ang ganda? So bali, anin muna natin ng lupa yan, tapos ihalo natin yan maya maya. Ayan, ano natin dito sa gilid para yung ano, tsaka tabunan natin ulit ng lupa para hindi tayo masyadong ano ng paghahalo, di ba? Ayan. Oh. Kasi medyo maano yan guys, medyo basa-basa pa eh. So yon, ganito tayo mag-landscape dito sa Villa Garden. Ayan. Diba? Kaya tayo lang mag-isa dito. Ay kayang-kaya natin yan. Hanggang hapon pa naman eh. Bali limang bilog-bilog na ganyan. Tapos mamaya may lalagay tayo dyan. Pag nakahakot na tayo, ayan. Bubuhatin ko na yan. Oh, malakas pa ako dyan. Ayan. <laughs> Kaya samahan nyo lang ako guys. Kaya to, kukuha tayo ulit ng lupa sa taas.
Tingnan natin.
Maya-maya. Medyo anin muna natin dito sa gilid para may ano natin. Kasi lalagyan natin dyan sa gilid mamaya ng pang-starter natin. Tignan nyo naman, puro ano yung ano niya, yung lupa niya. Ayun o. Maano yan sa ilalim basa, pero dito sa ibabaw ay tuyo. Kaya yung bulaklak kasi kahit dilig-diligan natin ng ganon, parang hindi siya makano doon sa kwan kasi laging basa doon sa baba. Nalulusaw yung ugat niya. Eh siyempre yung bulaklak na yun, pag tinanim mo kasi may kasamang ano na yun eh, may kasama na siyang pataba. Kaya ayan, panibagong ano kasi to, binago ko yung style naman niya. Ginawa nating ano, flat na naman ang gagawin natin dyan.
Ayan.
Ayan, tumatakbo si gwardiya kasi may tawag sa akin yung isang gwardiya, mayroon kasi ang pinapabili dyan.
Come on. So lagyan natin tong ano, pangharang.
Kasi pag umuulan, natatapon yung ano, naanod yung ano, naanod yung lupa. Kailangan natin ng ano. Ba? Kasi kahit hindi na natin lagyan ng ano, ng tukod dun sa likod, meron naman tong ano, puno nito. Pero tapos sa lubong na. Yan. So yun. Lagay natin. Bali, ano natin ng maghalo tayo dito.
Grabe naman talaga guys, oh. Wala nang makitang ano, lupa. Kuha muna ako guys. Stay tuned lang po tayo dyan. So ito na guys, yung natapos natin. Bali, ano pa naman yan? Kumbaga, bababa pa yan kasi siyempre hindi pa naman natin na ano yan, napuntahan sa gitna. Ready to ano na, tanim. So lipat na naman tayo sa kabila. Kasi yung luma, yung dati niya guys, mas marami yung ano eh, yung kulay itim eh. Yan. Ito pala yan. So yun guys, at lipat naman tayo dun sa kabila. Ayan. Hakot muna tayo ulit. And back. Bali ito, tapos natin itong isa. Bali ano na natapos natin ah. Tatlo. So pantay lang muna natin to guys.
So ito na. Hindi naman tayo eksperto guys, disclaimer lang po tayo at pinapantay ko na lang dyan para patapos na rin. O di ba maganda-gandang tignan. At sana abangan nyo yung Hanggang matapos, hanggang mataniman, at papakita ko naman sa inyo yung susunod na video, yung ating pagtatanim ng bulaklak. So disclaimer lang po, hindi naman ako eksperto na ano kali na gardinero, hardinero, gardenero, ganyan. Pero ano lang naman to eh. Kumbaga diyan naman tayo lumaki sa pagtatanim ng ano, pero iba naman to sa bulaklak. Mga mais, mani ang ating inano, tabako yun. At siyempre dahil sa ating experience paano magtanim, at kayang-kaya naman natin yan guys, hindi naman gaano kahirap yung magtanim. Pero ayun na, siyempre kahit papaano eh, ganyan, parang pag tinitignan mo parang ang simple-simple lang. Pero mapapagod ka rin yan, di ba? Siyempre, ika nga, wala namang trabahong madali at lahat naman ng ginagawa na gagawin natin na trabaho ay kailangan ano talaga, pagpapawisan ka pa din.
Yan.
So yun.
So yun guys, ah. Basa pa yon. Ito dapat ganyan nga, di ba? So medyo ano na to, mas mataas dyan sa bandang likod para pag sa gabi kasi pag malayo, pag pinantay natin doon, hindi kita sa likod. So bali mas mataas doon ng konti. So ito na lang yung last at ano natin para ready na yung pagtatanim natin bukas. So abangan nyo guys kung anong bulaklak yung tatanim natin dyan.
Ang galing oh, parang tractor lang oh. Oh. <laughs> Oh. Tigas. Oh.
So ano lang natin to para matapos na, pantayin. Kasi Webis bukas, bibili sila ng ano, bibili sila ng Bibili sila ng bulaklak. Nakabili na pala, bili, bali bukas na lang pipick upin. So yun guys, at thank you so much sa pagtambay niyo ulit at natapos din natin sa wakas ito. At maraming maraming salamat sa pagtambay niyo at pagsuporta sa aking YouTube channel. Thank you so much sa mga bago kong subscribers dyan na walang sawang sumusuporta. Thank you. At sa mga, syempre, sa mga lumang kaibigan natin. At alam ko sa mga nagpapatuloy na nanonood sa ating mga video, kahit nagsasawa na kayo sa pagmumukha ni Mek with feelings, di ba ika nga guys, love na love kayo ni Mek. So yun na nga guys, maraming maraming salamat. Sana patuloy nyo pa rin akong susuportahan at lalong lalo na sa mga hindi nag-skip ng ads, dahil malaking tulong na sa aming Doktora Someday. So basta si Lord na lang bahala sa inyong magbalik sa inyong mga kabaitan guys, at hindi ko na kayo maisa-isa kung sino man kayo. Thank you so much. Love you all. And shout out sa aking asawa, sa aking mga anak. Mag-aral mabuti. Thank you so much. Stay humble. Peace out.